Dinisenyo para sa Fleet Air Arm ng Royal Navy bilang carrier-borne attack aircraft, ang Buccaneer S-1 ay pumasok sa serbisyo noong 1962, dahil napatunayang kulang ang lakas nito. Nilagyan ng mga Rolls-Royce Spey engine ang mga bagong production aircraft. Pinagtibay ng RAF ang Buccaneer noong 1969 pagkatapos ng pagkansela ng TSR-2 at F-111 Long-Range Strike Aircraft. Ang mga unang paghahatid ng RAF Buccaneers ay Fleet Air Arm Aircraft. Sa kalaunan ay ginawa ang sasakyang panghimpapawid para sa RAF na may mas malalaking tangke ng gasolina, isang pinalakas na undercarriage at probisyon upang magdala ng mga missile ng Martel anti-ship. Ang Buccaneer, Ferranti Inertial Navigation System, Plessey ASR 899 na radyo, Roplacement Bont apar upang kontrahin ang problema sa pagkapagod ng motal, Sky Guardian nadar warming, pagbabago ng avionics upang isama ang Sea Eagle anti-shipping missile, Bomb bay tank, Tracor AN/ALE-40 chalf at flare dispenser, inalis sa biroraft na ito.
It's me, 3K Brandy.
Ito si Junior Cacao, magandang araw po sa inyo.